So, marami pong nagtatanong at baka maaari din po ninyong maipaliwanag po, ano, Sir Celso, bilang uh, retired uh, officer po ng C E N R O. Uh, ayun po kasi kine-question kung paano nga raw po ito in, naaprubahan uh, ng uh, D E N R yung uh, pagpuputol ng ganito po karaming uh, puno or kung uh, talaga po bang uh, inaalaw po ito, um, sir, ng D E N R.
Tama po kayo kasi nung ako po nasa serbisyo, ang proseso po dyan, mag-a-apply po ang sino man, private o government offices na merong project na maapektuhan yung mga punong kahoy.
Mm-mm.
Ini-inventaryo po yan ng opisina at kung makikita na kinakailangan putulin yan, eh pinababayaan po. Pero sa kaso po namin ngayon, sa aming appeal, na kung maaari nga po sana, i-save yung mga native trees uh, sa pamamagitan ng pag-earthball o kaya ay yung iiwas, i-realign.
Mm-mm.
Uh, may mga malalaki po kasi nara, baka, baka sakali pwedeng uh, iwasan yung mga puno na mapuputol kasi matag- matanda na rin po yung mga punong yun eh. Uh, siguro po magtataka kayo, bakit sa aming organisasyon, hayaan lang namin putulin yung mga exotic species katulad ng mahogany, Gmelina, Acacia auriculiformis, Acacia mangium.
Mm-mm.
Sa kadahilanan nga pong iyon ay mga imported. Bigyan kayo ng halimbawa na talagang kinasusuklaman namin na puno na, na dinala dito sa ating bansa nung mga nakaraang panahon pa, ang mahogany. Ang mahogany po kasi, nag-release po yan ng, ng chemical sa atmosphere na kung saan yung mga ibon, hindi ho masyadong, hindi, madalang dumapo ang ibon at acidic po yung dahon niya, kaya yung mga ibang halaman o kaya damo na nasa ilalim ng mahogany, namamatay.
Mm-mm.
Isa po nga pong findings namin na uh, kapag may mga mahogany sa paligid at meron kang puno ng mangga na namumunga, pag yan ay napayungan ng mahogany, bababa ang pagbunga ng mangga at yun namang agricultural crops, halimbawa saging, sa halip na four inches, nagiging two inches. Yun po ang mga uh, uh, negative impact ng mga exotic species.